Yung ano nga yung Oh, yun! <laughs> God is good all the time. Good morning mga master. Ayan, ngayon mga master ay uh, pumadyak tayo mula Batcave papunta rito nga sa China Bridge. Ayan, Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Oh. Ayos ha mga master. So yun nga mga master, pumadyak nga tayo mula Batcave papunta dito. At titignan natin yung unang linggo na pagpapatupad ng uh, Carless Day sa Roxas Boulevard. Dito na ako dumaan uh, para makapamasyal din ng kahit pa paano. <laughs> Mula Batcave, uh, dumaan tayo sa mga bayan ng uh, Bocaue, Marilao, Meycauayan, Valenzuela, Malabon, at Manila. Ayan. Ngayon, titingnan, andito na nga tayo ngayon sa may uh, <laughs> Manila Cathedral. Ayan. Tapos, yung kabila is yung Palacio del Gobernador. Ah, ayan. Hmm. Ayan. At tatagpuin ko si Sir Noel sa zero kilometer. Gagala kami dito sa kabuuan ng Roxas Boulevard dahil uh, unang linggo ng pagpapatupad ng uh, Carless Day natatagal hanggang uh, June. Ayan, tsaka para bigyan daan naman yung mga ano uh, uh, bikers, para yun, okay din yun, para <laughs> para lumugluwag naman ang paghinga natin. Kaya lang, ang sabi nila, sa ibang lugar magiging matraffic. Eh, testing lang naman eh, no? Ayos lang naman yan. Pagbigyan naman natin ng si inang kalikasan, uh, makahinga ng uh, maayos naman. Ayan. Hmm. Ayun mga master, malapit na tayo. <laughs> Pagkabila natin dyan, yun na yun, yung uh, uh, umpisa ng uh, Carles nasa Roxas Boulevard. Ayan. Oo. Nung dumaan ako dito nung ano, nung uh, mahal na araw. Basta napaka ano, parang Carles Day din yun eh. Ayan oh, okay. So ngayon dito, yan. Oh, may mga nagpapatupad na ng ano, oh. Ayan, oh. Okay. Okay. Okay, ayan oh. Sarado na. Kita-kita, walang daya. Pwede kayong magbike, uh, mag-jogging, mag-walking. Ayan oh. Nawala nang ano, wala nang wala nang kahalong sasakyan. Whew. Ayan oh. Alright. So natin tatagpuin si Sir Noel sa may uh, Kalabaw. Huh, nandito na kaya si Sir Noel? Oh, marami rin mga bikers, mga joggers. Ayan oh. Ayan, welcome to zero kilometers. Ayan. Time check is uh, ten, seven to six A M. Okay. Antayin lang natin si Sir Noel. Oh. At may mga kapadyak din tayo dito. Oh. Ayan.
Padyak Manila po!
Uy, mga padyak Manila.
Padyak Manila! Good morning!
<laughs> Good morning. Ayan.
Yan ah, set up ah.
Mga padyak Manila, nakasama ko doon yung ano eh, nagpampanga ako, nakita ko sila.
Eh,
Ibang ibang ano siguro to, ibang team ng Padyak Manila.
may mga kulang pa ito. Marami pa kami.
Ayan, okay. Magandang umaga, Padyak Manila.
Shout out!
Okay, eh, ingat-ingat po at mabuhay tayo hanggang gusto natin.
Yeah,
<laughs> God bless po. Ito pa. Magandang umaga mga master.
Good morning, Master.
Good morning po. Ride safe po mga master. <laughs> May mga pot-pot natin dito. Ayan, antabay lang natin si Sir Noel. Okay. At tatahakin natin yung kabuuan ng ano, Roxas Boulevard mamaya. So yun, nagtagpo na kami ni Master Noel. At iikutin namin tong kabuuan ng Roxas Boulevard dahil Carles ngayon. So mga master, let's go!
Let's go raw. Saan tayo? Doon, doon, doon.
Punta tayo dun.
Hmm.
So, habang nandito tayo nga pala, medyo nagka-problema, kinain yung ating ano. At tinulungan tayo ni Kenneth. Kenneth Bike Shop na matatagpuan sa Marikina. Ayan, si Master Kenneth. Okay. So maraming maraming salamat, Master Kenneth.
Dito.
O sige, pwede, pwede, pwede. Samahan natin, oh. Ayan, oh. Sige, tara.
Sir Ronnie, pa-picture.
Okay, Master. O, kapotpot pala natin to.
Yun oh.
Ayun, natapos na magpamigay sir na ng sticker. Mga taga Marikina. Ayan. Yun, oh. Hmm.
Oy, Batman!
Good morning, sir.
Morning, sir.
Ayan. Gandang umaga po.
Magandang umaga po.
Ayan, mga kapotpot natin dito. Oh. Pagpalang umaga, mga master. Master, magandang umaga. Good morning. Yan si nanay. Ha? Mga kapotpot pala natin ito mga taga Marikina na to.
Hindi, Quezon City ako.
Ah, Quezon City, master. Magandang umaga po. Oh.
Taga-subaybay ni Usi Batman.
Ay, oh, tay, picture daw po tayo, tay. Ayan, oh. Ilan taon na po kayong mag-asawa? Happy Mother's Day nga pala, nay. Happy Mother's Day po. Yun. Wow.
thirty-one years na.
Uy, thirty-one years. So, Happy Mother's Day nga po pala sa lahat ng uh, mother dyan. <laughs> Like ni mother, ni nanay, Happy Mother's Day. Ayan. Oh. Good morning, Master. Mga kapotpot natin to. Oh. Good morning po. Tayo natin mga kapotpot pala dito, no? At uh, na pumadyak at tumakbo. Oh, picture. Thank you, thank you, sir. Nag-umpisa na kaming umikot ni Sir Noel. Ang dami natin kapotpot ngayon dito, mga master, na pumadyak. Yan. Dito sa bike lane. Good morning, mga sir. Ah, magkahiwalay yung bike lane at saka yung sa jogging and running. Yan. Dito ang bike sa right side. Ah, left side. Yan.
Ayan. Well guided naman tayo mga master. Oo. Malaman natin kung hanggang saan tong stretch ng uh, sarado na daan dito sa Roxas Boulevard para bigyan daan yung mga bikers saka yung joggers and runners. Good morning mga master.
Morning, Batman!
Kabilang side naman na yun. Maraming maraming tumatakbo, maraming tumapadyak. Ayan, oh. Yes sir! Good morning sir! Ayan. So yan, okay lang yung speed naman mga master. Eh, hindi pwedeng mag-laps dito, sigurado ko. <laughs> Kasi may speed limit lang naman sigurado eh. Ah, maraming nakabantay na traffic enforcer. Good morning sir. Yan yung bridge sa Dolomite. Yun, yun.
Good morning, good morning.
Good morning master.
Oh, shot. Shot na. Dala ka ba pa shot? Shot!
Okay na yun master.
Okay na. Up, up mo na, up mo na lang.
Good morning.
Parang mas okay dito mga master. Mahaba ang papadyakin mo kaysa sa Ayala. Oh. At dito mas maluwang mga master. Oh. Good morning. Haba na ng pinapadyak natin mga master eh. Hindi ko lang alam kung hanggang saan to. Yan. Yan. Good morning, sir. Good morning po. Good morning. Good morning po. So yun. <laughs> So yun mga master.
Radyo ka, master, ha?
Hanggang Quirino lang pala tayo. Tapos iikot na tayo dito. So good. Okay naman. Mahaba. Mahaba rin tong ruta na ibinigay na pinagkaloob. Ayan oh. Pag ano doon, ikot mula sa may uh, pagpasok ng Luneta. Good morning, sir. Yeah. Good morning mga master. Ayun. Mapagpalang umaga po. Good morning. Maraming salamat po. Thank you. Yan. So mahaba-haba rin tong ruta na to mga master. Oh, saka ang kagandahan dito, ang lili, ano pa, ang lamig. Saka tabing dagat, okay ang simoy ng hangin. So yun. Good morning mga sir. Yan, oh. Bawat ano pa, meron pang nakabantay. Safe na safe tayo dito mga master. Ayan. So kahit na wala tayo sa ganitong lugar, kailangan maging alert tayo at uh, maging mapagbigay sa lahat ng ating mga kasama. Ayan. At may nakita kayo, batiin nyo mga master. Ayan, oh. Tayo pumapadyak, oh. Mga bata. Ayan, dami rin, mapadyak mga master. Ah, tapos may ano pa doon, may medic pa, oh. Kaya just in case na magkaroon problema, may medic dito. May nakantabay na medic. Sorry po. Ayan. Oh. Good morning. Kompleto, kompleto. Morning.
Good morning, Dalma.
Good morning, master.
Na!
Yan. Yun.
Batman!
Morning, sir.
Ang bilis mo!
Yan ka lang, master. Sabay tayo. Good morning, sir. So yun na mga master. Okay. Good. Maayos, maayos, maganda. At back to Batcave na nga tayo. Sa lahat ng nakasama, nakakilala, nakapagpa-picture. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. At wala nga po rito sa Car Free Day ng Manila. Oy, si Master! Good morning, Master again! Ayan. Roxas Boulevard, Car Free Day. Okay. Ito nga po inyong banlingkod na lagi nagtatanong. Kasama ko si Sir Noel. Ayan. At nagsasabing, oh, ako muna.
Master, sara mo naman yung vlog ko. Dito, dito, dito ka sa likod ko.
Oh, teka. Ikaw-close muna daw natin yung vlog ni Sir Noel.
Oo, oo, oo.
Oh, ho, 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 ho. Oh.
Oh, dito.
Yan. Oh, yan. Paalam, Sir Noel. <laughs> Kala ko sasarado mo na.
Ikaw magsara.
Oh.
Sasa.
So yun, hanggang sa muli.
<laughs> Nag-power off na. Tama na.
Oh, so yun.
Power off na.
Ito nga po inyong banlingkod na lagi nagtatanong. Ayos ba tayo dyan, mga chong? At nagsasabing, pasyal kayo dito.
Sa Car Free Day ng uh, Roxas Boulevard ng Pamahalaan Lungsod ng Maynila. Every Sunday of the month hanggang June. At nagsasabing, mabuhay tayo hanggang gusto natin. Hanggang sa muli.
Batman na naman.
O yun.
Batman, pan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 a.
Salamat!